Isang mapagpalang araw mga kaibigan, at ngayon ay magtatanim po tayo ng Chinese cabbage na dito sa ating PVC pipe. Dito po sa PVC pipe ay nakahiligan ko na magtanim sapagkat kagaya ng pag-aani ay hindi na tayo halos yuyuko, no? Kung mapapansin po ninyo ay gabewang ko po ang ating pinagtataniman, ano? So kung mag-harvest po tayo ay mas conveniente. Yun nga lang po ay medyo may kamahalan nga lang po itong PVC pipe, pero ito po ay lifetime, matagal po natin gagamitin at yan po ay nasa 6 na taon ko na pong ginagamit, no? So pagkakatapos ko magtanim ay dadagdagan ko lang ng panibagong lupa na mataba syempre. At yun ay ang galing naman sa ating kulungan ng mga manok at ganoon din sa ating mga compost kapag ka wala na akong matabang lupa na galing sa manok. And paggawa naman sa matabang lupa mga kaibigan, ha, meron po ako yung video niyan kung paano. At doon nga po pala sa mga nagtatanong ng lactic acid bacteria serum, hayaan po ninyo at gagawa po tayo ng panibago para mas updated po, no? At sana ay masabayan ninyo ako. And then, so dito mga kaibigan sa PVC pipe ay ang kagandahan po dito ay lalo kung sa mga backyard lang naman ay hindi po ito masyadong inaatake ng mga snail o yung kuhol, mga slugs, sapagkat medyo may kataasan po, no? And then yung pinaka poste naman niya ay pwede po natin lagyan ng snail or slug pellets, no? At maiwasan na pong makaakyat ang mga kalaban nating snail sapagkat isa rin pong problema natin yung mga snail na yan na umaatake sa ating mga halaman. At ito po ay ang tuloy-tuloy po ang pagtatanim natin dito at pagkalipas po ng ilang araw ay i-update ko po kayo kung ano ang nangyari. Tara, panoorin po ninyo at kung may mga katanungan pa po kayo ay mag-message lamang kayo, mag-comment lamang kayo. Doon po sa mga nagtatanong sa lactic acid bacteria serum, kayo po ay gumawa na lamang po. Meron po akong video niyan dyan na dati pa, no? Mahanap niyo po yan dyan. Para wag na po kayong bumili kasi sayang din naman po. Kung bibili kayo, syempre, ay mas kaunti yung magamit ninyo at medyo may presyo. Ngayon, kung gagawa po kayo at available naman po ang materials na ginagamit natin sa market, ay gawa na lamang po kayo at marami pa po kayong magagamit, di po ba? Kaya kung ako sa inyo po ay gumawa na lamang po kayo. Tara, panoorin po ninyo ang aking ginagawang pagtatanim.
Okay. So ito ang ating itatanim, ano? Ayan. So ito, butasan na lamang po natin ng gunting, ano? Nawawala yung aking ibang gamit, ano? Ayan. And then, kumuha na rin tayo dito. No, so, ano na lamang po natin dyan. Tapos ating tabunan ng lupa, no? Ayan. So, ito lamang po ang gagawin natin. Ayan. No, so,